Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim.
Wow! Wow!
Check, check, check na.
Yeah! Yeah! Wow! May pakpak na ako! Wow! Yeah! Yeah! Anong kailangan mo sa akin? Wow! Wow! Ano ang kailangan mo sa akin? Bilisan mo! Ang init, ang dilim! Hindi ko to kakayanin! Bilisan mo! Bilisan mo, Apo Philip! Mamamatay ako! Bilisan mo! Bilisan mo, mama! Mamamatay ako! Bilisan mo! Ah! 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 Nanghihina ako! Oh.
Start shaking like mallet.
Ah! Hindi ko, hindi ko maano ang buntot ko.
Teteret.
Wow! Apo Philip, huwag mo itong gawin sa akin.
Igiling-giling, igiling-giling, igiling-giling ka matunaw ang taba.
Oh. Aba, bakit ako hindi makapagdasal? Hindi ko ito mapagtag-op. Hindi ako makapagganyan.
Sige, upload ko rin, bahala ka.
Ah, ah, Apo Philip!
Sige lang.
Apo Philip! Ah, patawarin mo ako. May dito ka.
Ano nanay, papatulan ko to.
Apo Philip!
Hiyaw to pag pinatulan ko.
Apo Philip!
Para mapagamot. Ay, titingnan natin baka mamaya ay ano.
Ah!
May case na rin kasi ng ganyan.
Ah! Ah!
Ang ginagawa ng mangkukulam, tinataniman.
Ah! Ah!
Ari siya, ari.
Ah!
Siya yan. Hindi ako maniniwalang mga may mangkukulam rin sa loob. Maniwala kayo sa akin, sa dami ko na experience.
Ah!
Siya yan.
Eh, meron po akong nagawang kasalanan.
Ha? Bay, paano nyo ka pinalaki, ari? <laughs> Anak nyo, gare. Wala, ari. Sa isip. Sa isip nila.
Meron po nagawang kasalanan.
Ah, anong kasalanan mo?
Ah!
Nakaw, walang wala, ari.
Ah, nagpagas po ng bata.
Wala. Ha?
Nagpagas po ako ng isang bata.
Abay, sa Diyos ka magkano, hingi ng kasalanan, wag sa akin.
Sinabi po kasi yun sa akin ng aking ina.
Kayo pala, nanay.
Natakot po ako, gawa po ng aking mga anak.
Sino ka nanay?
Sabi,
Sino ka nanay na rin? Kayo? Ah.
kaya po kami nagkasundo ng aking asawa.
Nasaan asawa?
Nanay, ari kaya nagkagarne na ano, isip. Dahil sa pagkaka-stress mo sa aga, siguro. Ha?
Gusto ko po sanang buhayin yun. Kaya lang po, nagagalit sa akin, ina sa akin.
Wala na, patay na.
Pag hindi akin binuhay. Gusto po kasi niya, hindi na ako mag-aasawa. Para malaki ang maitulong ko sa kanya. Malaki po kasi naitutulong ko sa pamilya ko.
Basta i-upload ko yung sayaw mo, ate, ha? Bahala ka dyan. Wala rin gambala. Ngayon, nakakaawa din eh. Ang tingin ko din eh, mental health issue. Gawa nga doon sa sinasabi niya. Hindi natin alam kung totoo, ano ha. Pero may sinasabi kasi siya. At saka sa kinikilos niya, mukhang totoo. Ibig sabihin, may trauma, nasira isip, o may mental health issue nga. Walang kulam rin. Sa Diyos ko humingi ng tawad, di mo naman kailangan sabihin sa akin yan. Sa Diyos ka dumirekta ha.
Ano po kaya
Eh baka pinalaglag nyo rin.
Hindi ko naman.
Sa kanya ay wala rin ako makita eh. Psychiatrist. Dadasal ako na lang mga rin. Wala rin. Ang isa dyan, baka nag-aaral kayo ng mga orasyon. Hindi kinaya, nasira isip.
Asawa ko di taga-buo.
Ay,
May kinalaman din po sa...
katulad niyan, baka may sama lang loob kayo, kaya nagkakagayaan.
Anak, asawa ko po.
Nagagalit ako sa kanya.
Baka rin nag-ano ng ano, nagbasa ng mga Latin na rin. Saka yung isa. Sa, oh, hindi kinaya. Kadalasan gayon eh. Pag hindi kasi para sa iyo, huwag mo nang ano, huwag mo nang pangahasan. At talagang yan, nagkakagayaan. Ay, anong gagawin natin, nanay? Gigilitan ko na.
Abay, hindi po.
Pag ginilitan ko nanay, pwedeng mamatay ang tao ka rin mismo. Siya mismo.
Abay, tawag po. Gusto po lang namin gumaling.
Ay siya, sige, gigilitan ko na.
Kami, huwag po namin gumaling.
Isa, dalawa, tat...
Huwag!
Tat...
Huwag!
Takot din. <laughs>
Oli eh.
Paano ang mga anak ko?
Ba talaga siya?
Siya yan.
Ibig sabihin nun, nanay,
Paano ang mga anak ko?
Malaman gigilitan eh, wag daw eh.
Mga anak mo, ay alagaan mo mabuti, palaki, palakihin mo mabuting tao, ha? Siya bangon diyat, masakit na sa tuhod yan, huy. Hindi ako sanay na may naluhod sa akin. Sa Diyos kayo lumuhod, wag sa akin. Bay mula, ano ba, are? Kanina pang tapos ang art acting lesson, kanina pa nabuking ha. Ay uminom kang tubig at mainit. Wala, wala kang kulam.
Ano po yung nararamdaman ko din eh?
Acidic, tawag doon, acidic. Inom kayong tubig, dali. Dighay ka ng dighay.
Hindi po.
Ah. Siya cancer yan. <laughs> Baka acidic lang, ha? Ang gawin mo, mag-inom ka ng dahon ng banaba at saka tanglad. Yan, kahit naman kayo gayan din sa <laughs> gamutan ko, ay kayo na may tuturuan ko pa din ang gagawin para sa ikabubuti nyo, ano? O, ganun lang kung may nakirot, ha? Walang kulam. Tapos yung tampo nyo sa asawa nyo, sa nanay nyo, ayusin nyo, ha? Hindi nyo naman kailangan ipa, ano pa sa buong mundo yon o iparinig sa mga tao. Kayo mag-ayos. At talaga nanay.
Hindi ko po alam yun.
Ay, hindi niya alam, baka sabi niya lang ano.
Ano po yung ano?
Ay, wala akong nakikita kung ano man eh.
Pero ano ko po ang sinabi?
Ha?
Alam mo.
Alam mo yun?
Na ano ko yun, ba't ako yung napaloko din?
Walang mangkukulam na lumuhod sa akin. <laughs> Sinasabi ko sa inyo, lahat ng mangkukulam at dyablo din eh, paalis. Mapera pinaluhod ko. Pag pinapaluhod ko, naluhod talaga. Ay, kawi. Dyablo lang pinapaluhod ko pati, hindi tao. At ayun nga, para pinapakita ko yung mga dyablo, yung mabababang uri ng nilalang, kaya pinapaluhod ko sa tao. Kaya dapat sila ay walang karapatan sa tao. Sa iyo, sa isip mo lang yan. Ewan ko anong intention nyo, ba't kayo nagpunta din eh.
Eh bakit po na
Kung gusto nyo masirain gamutan ko, hindi uubra. Ang pangalawa ay baka sa isip mo lang talaga, ano?
bakit po ako ang naano, hindi po yung kapatid ko? Siya naman.
Wala nga! Walang kulam. Kung bakit ay hindi ko na alam. Ha? Walang kulam eh.
Sir, ikaw na.
Hindi ako pwede magsinungaling sa inyo kasi kayo rin ang kawawa pag nagsinungaling ako. Halimbawa, sasakyan ko yung trip nyong yon. Hindi pwede.
Siya, ano kaya sa akin?
Pwede.
Apo Philip, sa baryo dumating. Bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas. Paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas.